Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagbuo ng Dallas Mavericks ng bagong super team. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang makakakuha pa rin nga daw ang Los Angeles Lakers ng bagong superstar. Matapos nga na magkampiyon ang Milwaukee Bucks taong 2021 ay parati na lamang ng maagang nalalaglag ang kanilang team ng mga sumunod na taon. At isa nga sa mga rason nito ay ang pagtatamo parati ng injury ng kanilang mga key players. Kaya dahil nga dyan ay nananatili na ngang questionable ang future ngayon ni Giannis Antetokounmpo sa Milwaukee Bucks. Sa katunayan, kung sakali man nga daw po na hindi na naman makakuha ng kampyonato ang kanilang team at maaga na naman silang malaglag next season ay hindi nga malabo na umalis at lumipat na ng ibang kupunan si Giannis. At ayon nga sa ibinulgar pa lang ng isang NBA analyst ngayong araw, kapag umalis nga daw po si Giannis sa Bucks ay ang Dallas Mavericks nga po ang pinakamalapit na team na posibleng sunod na paglaruan. Yes, as of now nga daw po ay ang Dallas na ang front runner sa pagkuha sa kanya sa isang trade, lalo pat pinaniniwalaan na nga na matagal na nitong gustong sumali sa Mavs ng mga nagdaang taon pa. Kaya possible nga daw talaga na makabuo ang Dallas Mavericks ng isang bagong super team sa darating na taong 2025 na bubuuin nina Giannis Antetokounmpo, Luka Doncic at Kyrie Irving. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang makakakuha pa rin nga daw ang Los Angeles Lakers ng bagong superstar. Kung updated nga po kayo mga katrops, sa NBA, kamakailan lamang nga ay naging maingay sa social media ang trade rumors patungkol kay Jimmy Butler kung saan possible nga daw po na e-trade ito ng Miami Heat sa ibang team kagaya na lamang ng Golden State Warriors. Pero ayon nga sa lumabas na balita, possible rin naman nga daw po na makipag-agawan rin naman sa kanila ang kupunan ng Los Angeles Lakers sa pagkuha kay Jimmy Butler. Sa katunayan, maaari nga nila itong makuha mula sa Miami Heat kasama na si Josh Richardson kung i-offer nila dito ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Dalton Knecht, Gabe Vincent, at dalawang future first round pick. Well, kung meron man nga daw pong isang superstar ang nababagay na maging pangatlong superstar ng Lakers na makakatulong kina LeBron James at Anthony Davis, ito nga ay walang iba kundi si Jimmy Butler na kayang buhatin ang kanilang kupunan gamit ang kanyang opensa kung saan kayang-kaya pa rin nga niya na magtala ng malaking puntos kung gugustuhin lamang nito.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.